Ra.
Kailangan dili.
Kauno ninyo ang lemon nga dili mag ngi, dili mag-react ng iyong pamayhon.
Dapat ano?
Ingko dira. Ha?
Kita na to siya.
Oh.
Tara premyo.
30 na! Bongga na! Guys,
Basta dili mo react ang pamayon ha, kanang dili mo hiwi. Kanang normal lang pamayon na pag-inom. Ha? Oh, kanya kong gihatag, oh, pareho lang na.
Tawa tawa.
Oh, ha. <laughs> Ana. <laughs> Sige, pasak si. Ha?
Game, 30 na game.
Oh, na 30 pesos. 30 pesos. Dili magbago ha, pamayon ha.
Hey.
Video sa sila. Pwede kumang kagaton.
Oh, pwede mo kagaton siya. Nya dili magbagong pamayon na. Oh, good. Dili magbagong pamayon. <laughs> Kauna.
Kilig na, kilig.
Oh, sige.
Kaya mo.
Kaya ang 30.
<laughs> Oh, magtawa ka, magtawa.
Halo, halo na.
Hala, sige. Oh. Kailangan challenge. Kaya na ni James, oh. <laughs> Sa gawas na. Oh. Dili dapat mag-react mamaya na. Normal lang.
Ay, bando.
<laughs> So, malam. Oh. Wala ko'y makita nga bati sa naong ha. Dapat gwapo kitaon. Sige, try daw katawa kung makakatawa ba.
Ako singko lang galing premyo. <laughs> Ang 30 ako pag masunod.
Tino din na.
Sayang give ang ko.
Tawa. Run out.
Ay, malagwa ay. Ala.
Good na. Run out, live and up.
<laughs> Oh, ala. Atong kitaon kung di ba nimo bati ni naong ani.
Alam mo pa.
Ay, nakuha ko galing mo.
<laughs> Oh, hapit na. Oh. Sige.
Tulo na na.
Oh, itulo na.
Sakit-sakit na na naging tinawa ka. <laughs> Wala na.
Wala pa, ikaw una dito.
O siya no, katabag siya. Lusad na siya.
Okay lang tayo to kung ako ang nagpuga, di ba? Kung, oh, daw kung kaya, dili magsiyan pamayin ha. <laughs> Hapit na, malapit na. Malapit na niyang ilunok. Oh, kunti na lang. Grabe talaga itong challenger na to na. Ah, yan. Tingnan natin kung makakapasa ba sa ating pa-challenge. Na. Sige, kasasunod na to nga pa-challenge. Mao gyapon, mga hanap tag sunod na pud adlaw, ha? Yan, lulunukin na ni Jim.
Buto lalukon.
<laughs> Oh, one, two, three, go. Lunok na daw.
<laughs>
Na?
Oh, 30 pesos. Malapit na tumutunog yung 30. Ating pa-challenge. Uy, nagpapakita na.
Ayaw pagpara.
Nagpapakita na. Lulunukin na ni Jim. <laughs> Nawalan. Oh. <laughs> Oh, malapit na. Nadili masira ang face. <laughs> Oh. Siyempre, makatawa ta. Ito sabi, katawa kay Nilunok.
Wabo Japon.
<laughs>
Kapait.
Oh, dili kaya ni James. So, pwede si James. Oh. Sunod.
Pait.
Ha?